Sahod ni Gaga sa YouTube. Lilibre niya ako ng motor.
Sana all.
Ayun. Yan. Salamat nga pala kay Gaga. Regalo niya. Pambili na akong motor.
Uh,
Mm. Tol, thank you tol ha. <laughs> Marami mag-P M na yun.
buti lang ito dala ko. Kung naka-e-bike tayo, paano?
Oh, para kasi kasi yun kagad, no?
Oo, oh, siyempre. Nung nakaraan, di tayo nasikaso eh.
Oo nga eh.
Oo. Naka-e-bike.
Ilang ilan tayo?
Naka, naka, naka-e-bike kami, punong-puno eh.
May e-bike kami. <laughs> Nakatayo lang si Andre. Hindi kasi eh. Yan na, yan na, yan na. Malapit na, malapit na.
Ayan, ayan. Oh. So, ayan ba si Suplado T V? Unang sahod doon niya.
Sana all.
Unang sahod niya, motor. Pangalawang sahod, sawa.
Kotse. Ah, sawa.
Sawa. Siyempre, may motor ka na eh. Ano susunod dyan? Maghanap ka ng asawa, di ba?
Ito, ito, check.
Oo, kasi, eh, kasi di ba, una sa kanya, nakaklik din siya. Ibig sabihin, nag-, magkiklik ka rin.
Nakakapogi daw yun.
Double click.
<laughs> Double click.
Yung one click kayong dalawa. Oo, oo, oo. Pag nakabili, click para maka... maka oo.
Maka-click ka din. Mm. Yari ka kay ate. Naka-live yan.
Nakalive ba yan?
Oo.
<laughs>